Eh, bakit gano'n?
Hayaan mo, hayaan mo na sila, magkagrupo tayo.
Hindi, sinabi ko pupuntahan lang natin, saglit lang, saglit lang.
Magkakagrupo tayo. Ano na, magkakagrupo naman tayo eh.
Ano yung pinag ano, ano yung pinagkakalat nyo? Hindi na naman.
Hindi.
Akala ko ba grupo tayo dito? Tapos nagagawa niyo i-post kayo kami sa ako sa Facebook. Tingnan niyo yung sumbong niya, iba't iba na.
Eh, tama na.
Wala lang kami, wala naman kami pinapost sa F B.
Hindi. Nakita ko.
Baka lang namin, nakita namin yung panty nyo, Dora.
O sabi Yun lang.
Dora. Nakita namin yung panty nyo, Dora.
Yun lang.
Dora.
Oo. Ba't kayo natamaan? Totoo ba?
Bakit ikaw? Ba't ka nagbabra? Wala ka namang...
Be, tama na, be.
Hmm.
Bakit?
Tama na nga yung bra nyo nga eh, ang asim na eh. Na nga yung bra nyo nga eh, ang asim na eh.
Oh, tingnan Oh, tingnan mo. Nagsasalita na yung kasama ko.
Ba't mo naamoy?
Siyempre, nakita ko sa sampayan.
Oh, nakita mo lang, tas ang dami mo.
Laban na, laban na, laban na ang baho pa din.
Eh sa'yo nga, nakita ko nga yung panty mo, may Monday, Tuesday, Wednesday, Thursday, Friday, Saturday, Sunday.
O ikaw, wala kang masabi, no? O hindi.
Yung panty mo may Monday, Tuesday, Wednesday, Thursday, Friday, Saturday, Sunday.
Sunday eh.
Ba't ikaw hindi?
Oo. Tapos Thursday, tas panty mo nakalagay pa Monday.
Yung panty nyo nga, Dore.
Kaya nga.
Ikaw nga, makasabi-sabi ka ng ganyan, ikaw nga yung panty mo butas. Sinasabi, makasabi-sabi ka ng ganyan, ikaw nga yung panty mo butas. Sinasabi yung panty mo butas. Sinasabi yung panty mo butas. Sinasabi, sinasampay mo pa sa kapitbahay, nakakahiya.
Tapos, tapos sabi niya pa sa'yo, yung buhok mo daw galing daw sa sugar daddy yung pinagawa mo dyan.
Oo, ay, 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 talaga yung pinakasinumbong niya sa akin.
Eh bakit totoo naman may nakita akong lolo doon sa bahay niyo?
Kaya nga.
Huwag kang mag-iimbento kasi yung lolo ko na yon, lolo ko talaga yun.
Lolo daw niya yun.
Ipinagkakalat nyo na yung, yung pampakulay ng buhok galing sa sugar daddy ko.
Totoo naman, totoo naman.
Kaya nga.
Totoo naman, totoo naman.
Kaparehas naman kayo ng buhok, mag-aaway pa kayo.
Ayan, ayan yung buhok mo. Ayan talaga. Alam mo kasi yung buhok mo cheap. Tig twenty pesos lang yung pampakulay mo. Cheap.
At least tumalab.
Kaya nga, kasi kayo kasi lagi nyo na lang talagang nandyan, lagi na lang, kayo talagang nandyan, lagi na lang, kayo talagang nandyan, lagi na lang, kayo ang
Tumalog.
Ano? Oh.
paborito ng manager namin.
Ha? Talaga ba?
Lahat tayo pa- favorite, kaya huwag kayo mag-ano, so...
Be, tama na, huwag na kayo magkagulo.
Hindi, nakikisali ka pa.
Nakakahiya.
Kasali ka ba?
Nag-aawat lang ako sa inyo, nakakahiya. Ang daming tao.
Nakakahiya. Mas nakakahiya yung ginawa nila. At mas nakakahiya ako kasi pinost nila ako sa Facebook.
Tama na, be.
Eh ba't ka ba natamaan?
Dapat kasi di nyo na pinost.
Mag-usap na lang
Siguro ikaw
Anong ba't ka ba natamaan?
kayo ng maayos.
yon.
Hindi naman ako magre-react kung hindi, alam kong hindi ako yon. May mention name. Tapos sasabihin niyo hindi ako.
Dalawa Ella sa atin, di ba?
Alam ko sino nag-mention yun. Yun ang magaling mong kaibigan yung nag-mention nun sa'yo.
Oo, siya lang naman ang pagkakatiwalaan ko. Kasi siya lang yung may nagsasabi sa akin ng totoo. Hindi katulad nyo, grupo tayo, pero nagtataksil kayo.
Uy, tama na, mag-usap na lang kayo na maayos. Ang daming tao.
<laughs> Hindi, hindi. Huwag kang makisali.
Nakakahiya.
Hindi, huwag kang makisali.
Anong problema mo?
Eh, ano din pa kasing problema?
Problema mo?
Eh, ano din pa kasing problema?
Oo, oh, mama.
Problema mo.
Ano ba yun? Ba't mo siya tinutulak?
Ah, ang tatapang yung dalawa ah. Hindi ba kayo natatakot sa katawan namin?
Ba't naman kami matatakot? Sino ka ba?
Bakit? Sino ka din ba? Tig twenty ang buhok mo.
At least may, ano, may presyo eh sa'yo. Libre lang yun kasi sa sugar daddy mo.
At saka yung sa inyo, yung panty ninyo, pang Dora. Ew!
Yuck, kadiri, no?
Away, away, away.
Yuck!
Talaga ba?
Oo.
Namumura na ito mga.
Si! Ikaw kasi, no? No?
Chairman, nagkakagulo po sila doon sa labas. Nagkakasakitan na po.
Tulungan niyo po kami mga kaibigan ko po, nagkakagulo na po doon sa labas.
Mali, punta mo nga muna.
Ikaw kasi yun eh.
Bakit?
Ikaw yun eh.
Ikaw kasi yun, ikaw yung nauna.
Ikaw kasi yun, yung nauna.
Hindi.
Hindi.
Dapat kayo lang naman. Hindi naman may kasalanan, di ba?
Kaya nga.
Kayo ba?
Tama na! Tumigil na kayo! Nasa barangay na kayo, ingay niyo pa! Tama na! Tumigil na kayo! Nasa barangay na kayo, ingay niyo pa! Nistorbo niyo yung... Ano problema?
Kasi Chairman, di ba magkakagrupo naman po kami? Dapat pinag-usapan na lang po, hindi po yung dinadaan pa sa Facebook. Di ba po?
Tama! Bakit kasi nagpa-post-post pa kayo eh magkakasama naman kayo? Grupo kayo! Dapat nagkakasundo kayo. Ano ba ang problema? Ba't kayo nag-aaway-away? Tsaka tinan nyo mga itsura nyo. Ang gagala nyo, babangasan ninyo. Hindi nyo ba alam na yan ang puhunan ninyo para sumikat tayo pare-parehas?
Eh kasi chairman siya yung nauna eh.
Kaya nga!
Bakit? Kayo nga pumapalag pa, ang tapang-tapang nyo eh.
Eh malamang, dalugod ka.
Oh, syempre, dapat di na kayo sumabat kung wala talaga kayong kasalanan.
At saka, ano sinasabi ng F B? Wala namang F B, di ba?
Walang F B.
Kaya nga. Gawa-gawa to.
Ano yon?
Kaya nga. Kaya lang sumisira sa grupo natin.
Nakita ko lang, nakita ko lang.
Eh, bakit totoo bang Dora yung panty nyo?
Tama na! Tama na! Tumigil na kayo, panty lang pinag-away nyo!
Eh, chairman, sabi niya po kasi, share your blessing. Eh, di nilam ko muna yung jowa niya. Eh, di ba magkakagrupo naman tayo? Sabi mo, hati-hati tayo.
Pero, pero hindi yun yung ibig sabihin ko.
Aba, ibang klase.
Kunyari sa gamit, pagkain, ayun yung pag-share natin. Pati ba naman sa boyfriend?
Eh, wala ka naman kasi sinasabi na yung boyfriend di pala hati.
Ako din eh. Sorry ah.
Oh, di ba?
Sige na! Huwag na tayo mag-away. Di naman masarap boyfriend mo.
Oh, di ba, Chairman? Ganyan pa yung mga rason nila. Ay, oh.
Ay, nako. By the way, sandali lang. Pag-usapan natin yan. Ayun, uh, yun lang pala ang problema ninyo. Mga boyfriend. Eh bakit, bakit isang lalaki lang ang pinag-away? Ang gaganda nyo naman. Ako, wala akong girlfriend.
Gunggong! Barinig kita sa mukha eh!
Pwede naman ako eh. Pero alam nyo, dapat pag-usapan natin yan. Ngayon, magparu-parong bukid na kayo.
Para parang bukid.
Pati na tayo, ah.
Yan. Wala tayong problema ha.
Pati na tayo ah.
Okay na lahat? Okay na?
Sali ka? Oo.
O sige. Uh, ayoko na ng gulo. Wala nang away ha. Okay na tayo?
Okay, okay.
Okay. O hug tayo lahat.
Salamat, Chairman.
Ah! Mga kasichos, may kasama tayo isang bagong sub, uh, vlogger din mga kasichos, si Boss. Sabi mo yung channel mo, Boss.
Uh, R J De Leon.
R J De Leon. Yun mga kasichos, supportahan po natin, subscribe po natin, R J De Leon. Ang content niya pa is pagluluto ba? Kaya pala mataba ka?
Uh, foods na.
Kaya pala mataba ka kasi. Pero okay lang yun, by the way mga kasichos. Ayan, nakita niyo yung link niya ayan sa taas. Pakisuportahan po natin, R J De Leon, subscribe at i-share nyo na rin. Yahoo!
Alright, let's go!
Alright!